Baho! Teka lang, teka lang, Pong. Oh, nasiraan na ata. Pay nga nagbangsi, mate. Nia dyan ngay. Ha? Ha? Sige, sige. Pandarem, pandarem. Sige. Sige, sige. Baho, paingay. Sige, doon, doon, sa, diyan na nga to, basta diyan, ti medyo napatag. Center stand mo. Center stand, center stand.
Yun, so ayan guys, dito ko na nalaman na kapag pala rough road at saka ahon yung daan, o kaya bako-bako yung daan, kailangan pala naka-off yung TCS ng mga version 2 kasi hindi talaga aahon. Maswerte yung mga V1 kasi walang ganun. <laughs> Yun lang, yun lang. At eto na nga ulit ang pagbabalik sa rough road, di ba? Matapos yung maikling semento na dinaanan namin, ito, rough road na ulit, hanggang taas na yan. Tapos siguro, pagdating sa taas, ano, mga ilang metro lang din yung semento <laughs> doon. Yan, di ba? Adventure talaga. Sarap kaya magmotor. <laughs>
Hanggang sa dulo ng mundo. <laughs>
At dito na naman yung ano guys, kailangan paisa-isa lang yung daan kasi sinusundan lang yung medyo ano eh, madulas kasi yan, may putik. Kaya paisa-isa lang, one at a time. <laughs>
Uy! Uy! Ba't sa kabila pa dinaan?
Sige, motor pa.